Magandang araw, mga kabakyard. Nandito na ako sa aking munting asyenda. Sa ngayon po ay naghuhulog sila ng niyog, naghahalabas upang makakuha ng munting pangbili ng mga gamit sa pagtanim. Fertilizer. Ayan po. Pati itong aking mga makwapo, oh. Ayan, oh, naghahakot din ng niyog. <laughs> Mga kabakyard. Nandito na po. Kadarating ko lang kaninang umaga dito. Ayan. Di lang alam kung magkano ang presyo ng kopra ngayon, mga kabakyard. Mga kabakyard, bago matapos itong aking video, huwag po natin kalilimutan i-follow ang aking FB page. Maraming salamat po, mga kabakyard. Narito ang iyong kabakyard. Yan po. Salamat po sa inyo, mga kabakyard. Kaunti.